Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! <laughs> Charot! Ngayong umaga, tayo ay magluluto ng almusal na pinamagatang A Day in My Life Vlog! <laughs> Charot! Magluluto muna tayo ngayon para meron tayong kainin na almusal. Pero bago yan, magpainit muna tayo ng kawali at mantika kasi magpre-prepare lang ako ng tayo ng itlog. At inopen na natin dyan ng electric stove. Kaya ito ang gamit ko, hindi kasi ako makapagsindi ng kalan. Actually, meron ako niyan sa bahay. Super kalan. Hindi ko talaga masindihan. Isa lang ang kamay ko, stroke pa yung isa. Hindi ko pa kaya. Ginagawa ko ang lahat para ako ay matuto. Gamit ang isang kamay ko. Kung kanang kamay to, wala akong problema eh. Kaso, na-stroke sa akin ay kanang bahagi ng aking katawan. Eh, hindi naman tayo kaliwete. Kaya hirap na hirap tayo, parang nagsimula tayo ulit sa umpisa. Pati sa pagsusulat, ganun din. Kaya, practice tayo ng practice. At may improvement naman. Kasi ayoko maging impotent tayo. Yung walang silbi. Kaya sinanay ko ang sarili ko na mamuhay mag-isa at malayo sa family ko. May dahilan ng lahat kung bakit ako lumayo sa kanila. Naglalaba at nagluluto ako. Kaya kong kumilos mag-isa. Hindi na ako nag-uutos, itimpla ko ng kape o gatas. Mahirap mabuhay mag-isa.
Pinili ko ang ganito kasi kailangan kong matuto. At magbi-business pa nga ako eh. Kaya kong i-handle ang sarili ko. Kailangan ko lang ng assistant talaga. At kapag ready na yung business ko, ipapakita ko sa inyo. Kasama si Ate Seni at Ka Jerome. Sharing muna tayo, mga kalabs. Our God never draw a plan without a promise. He never put a path without a directional sign. And never sets a life without a purpose. Believe the promise, follow the path, and live to your purpose. God will fight for you. God will provide for you. God will heal you. God has a perfect timing. Never early, never late. It takes a little patience and a whole a lot of faith. But it's worth to wait. God is way maker.
Wala palang imin na.
Every obstacle in life give us an opportunity to improve.
Opo pala, opo.
Keep praying, keep believing, keep hoping, keep trusting, keep living, keep leaning on God. Ganun kaganda ang mga Gods of Wisdom. Kahit kapag inintindi mong mabuti, malalaman mo ang ibig sabihin. Ang ganda ano, kapag inintindi mo talagang mabuti. O siya, balik na nga tayo sa ginagawa ko. <laughs> Ito po si Ka Labs TV Vlog na nagsasabing, kain po tayo mga kalabs. Bye! See you!